Tayong mga Pinoy ay mahilig sa swerte. Kahit nga ang maliliit na bagay ay gusto nating magkaroon ng swerte sa atin. Gaya na lamang ng barya. Maraming pamahiin at paniniwala tungkol sa kung paano swertehin ang barya. Narito ang ilang sikat na paraan. Itabi o ilagay sa tamang lugar. Maglagay ng barya sa pitaka o bulsa at siguraduhin hindi ito nauubos para hindi ka maubusan ng pera. Maglagay ng barya sa ilalim ng doormat sa harap ng pinto upang hikayatin ang pagpasok ng pera sa bahay. Maglagay ng barya sa cash register o kaha kung may negosyo para dumami ang kita. Gumamit ng maswerteng barya. Hanapin ang unang baryang natanggap sa taon at itago ito bilang lucky charm. Ang lumang baryang galing sa matandang tao ay sinasabing may naipong swerte. Ang baryang may butas, hal, lumang lima o sampung sentimo, ay sinasabing pang-akit ng pera. Gamitin sa feng shui. Ang Chinese coins ay itinuturing na maswerte, lalo na kung ginagamit ng tama. Karaniwan, ang mga lumang barya ng China na may butas sa gitna at may nakaukit na mga karakter ay simbolo ng kasaganaan at swerte sa pera. Atali ang tatlong Chinese coins na may pulang laso at ilagay sa pitaka o sa loob ng negosyo. Maglagay ng barya sa ilalim ng cash register para hindi maubos ang kita. Ritual sa bagong taon o petsa ng swerte, magkalansing ng barya sa alas dose ng bagong taon para dumami ang pera sa darating na taon, maghagis ng barya sa loob ng bahay upang pumasok ang swerte. Huwag magwawalis ng pera palabas ng bahay, baka lumabas din ang swerte. Gumawa ng pasalamat, magbigay ng baryang abuloy sa simbahan o sa nangangailangan, dahil mas maraming balik na biyaya ang pagbibigay. Naniniwala ka rin ba sa ganitong paniniwala, o gusto mo lang subukan kung gagana?